Hello, magandang araw po sa ating lahat. Welcome po sa aking YouTube channel. So ngayon, ang gagawin natin ay magmamarkot tayo ng isang sanga ng puno. Ang punong ito ay lansones. Sanga po ito ng lansones. So ang gagawin natin, magmamarkot tayo ngayon. So ipapakita ko sa inyo kung paano ang magmarkot ng isang sanga. Yan. So yung mga gagamitan natin ay naka-ready na. Ang gagamitin natin ay ayan, lupa. Ito yung lupa. Tapos bunot. Ayan, yun ang gagamitin natin ng mga gagamitan. Lupa at saka bunot. So bago yan, babalatan muna natin yung sanga na imamarkot natin. So ayan, babalatan na natin. Lagyan natin ng line yung ano, yung balat para maputol yung ano talaga, malinis talaga yung pagkakabalat natin. Ganyan.
So, siguraduhin natin na talagang walang matitirang balat dito. Kasi kapag may natirang balat na konti, habang tumatagal yan, natabunan ng lupa, natabunan ng bunot, habang tumatagal parang mahirapan siyang tubuan ng ugat. Kasi nga may balat man na natira, kaya kailangan talaga malinis. Walang matirang balat. Yung kahoy na lang talaga matitira dito. So ayan. Balatan natin siya ng tama, ng maayos. Yan, ganyan ang ginagawa ko pag nagmamarkot ako ng sanga ng bungang kahoy. Bakit pa kailangan nagmarkot? Kasi nga, halimbawa, gusto mo magtanim ng lansones o di kaya rambutan. Kaso, matagal pa. Malit, yung seedling maliit, diba? Maghihintay ka pa ng ilang years bago mo mapakinabangan yung tanim mo. So, para hindi ka na maghintay pa ng ganun katagal, magmarkot ka na lang. At least na nabawasan yung taon na hihintayin mo sa pagmamarkot. Kailangan talaga malinis to eh. Walang balat na matira. Ayan. Ayan. So, ayan. Ayan, malinis na siya. Wala na ang balat. Wala na. Pwede natin siya lagyan ng lupa. Ang una muna natin ilalagay dito ay bunot. Bunot muna ang ilalagay natin ito. So, ang next natin na gagawin ay kukuha tayo ng bunot ng niyog. Ito yung bunot ng niyog.
So ilagay natin dito. Yan, ganyan. Tapos mamaya, pagkatapos natin itali yung bunot, ipalibot natin sa sanga. Lalagyan natin dito ng lupa mamaya. Pag natalian natin yung bunot, ganyan lang siya. Ang gawin natin. Bakit bunot yung ginagamit ko? Kasi nga, yung bunot, absorbent kasi siya. Hindi basta natutuyo yung lupa. Kailangan may tubig siya palagi, ma-moisture. Palaging basa yung lupa para madaling umugat, tubuan ng ugat yung sanga. Yung ginagawa ko eh, pag nagmamarkot ako. Minsan naman yung iba, plastic yung ginagamit na pambalot. Yan, damihan natin ng bunot para hindi maano yung lupa, mahulog. Yan. Ganyan na siya. Siguraduhin natin na yung binalatan natin na sangay nasa gitna, yung yung walang balat yung nasa gitna. Yan. Dagdagan pa natin. Pakapalin natin. So pagkatapos, ito yung tali, talian natin dito sa ibaba na part para hindi mahulog yung mga bunot niyan. Yan. So ayan, nakatali na siya. So i-arrange natin, ayusin natin yung bunot. Ganyan. Yan. Tapos lagyan natin siya ng lupa. Yan, lupa. Madali lang guys. Ganito lang ang magmarkot ng sanga. Kaysa naman magtanim ka pa ng binhi, eh, ang tagal-tagal nun, ilang years pa. Okay lang sana kung bata ka pa, kaso kung medyo may edad ka na, Para mapakinabangan mo yung bungang kahoy, makain mo yung bunga niya. So magmarkot ka na lang. Kasi naman magtanim ka pa ng binhi, ang tagal-tagal pa nun. Umaabot tayo ng 15 years or 20 years bago mamunga. Bago maging ano yung matured yung puno na itatanim mo. So ayan, di ba? Dali lang. Tapos kukuha ulit tayo ng lubid. Yung pang tali. Kukuha tayo ng tali tapos itatali natin dito. Yan. So ito yung tali. Talian natin dito sa taas. Dito lang sa gitna para mas ano, para hindi talaga masira yung ano natin. Yan. Talian natin sa gitna. Yan. Tapos itali natin paikot. Yan. Paikot siya, paikot. Kita natin para hindi matanggal yung lubid. Yan. Ganyan lang siya kasimple, di ba? Tatali mo lang. Tapos, yan. So, ayan. Tapos na. Ganyan lang magmarkot ng isang sanga ng puno. Mas maganda guys magmarkot sa panahon ng tag-ulan kasi di mo na siya kailangang didiligan pa. Pero pag summer, so kailangan mo talaga diligan to umaga at hapon para palaging basa yung lupa sa loob. Kasi pag dry, medyo mabagal tubuan ng ugat ng sanga. Yan. So diba, ganun na siya kadali. Yan, oh, tapos na. Ganun lang kabilis. So ito ay lansones. Ayan, kapag tinubuan to ng ugat, so ita-transfer ko, itatanim ko para mapakinabangan naman, di ba? So ayan. Actually, may isa na akong namarkot na sanga at saka may ugat na siya ngayon. Ale, papakita ko sa inyo.
Ayan. Ito po siya, oh, ayan. Ito yung minarkot ko before. O, di ba? Ayan yung mga ugat, oh. Ugat. Yan, ugat. Yan. Ganyan ang ginawa ko. Bunot lang tapos nilagyan ng lupa sa loob. Yan ang daming ugat niya, oh. Ayan ang mga ugat, oh. Ito pa. Yan yung mga ugat. Yan. Talagang epektibo yung pagkakamarkot ko. So, kapag pinutol mo na to, itinanim, ang gamitin mo sa pagpuputol ay lagari, hindi yung itak, kasi kapag itak, medyo naaalog kasi ito eh. Nagagalaw yung mga ugat sa loob, kaya dapat lagari lang para smooth lang siya. So ayan, pagkatapos putulin, itanim, dapat malalim yung pagkakahukay mo para pag halimbawa umihip yung hangin, hindi maano yung ano, itong puno, itong sanga na to, hindi siya magalaw ng hangin. Ayan, so ayan, ipinakita ko sa inyo kung paano magmarkot. So sana may natutunan kayo guys. May natutunan kayo at ito yung lagari, ayan.
Ado.
So putulin na natin para itanim natin.
Kanan si Juan Hilin.
Huwag yung itak ha, kasi yung itak na alog to. Para
Nakapresko nila din ito.
Tahimik ra man siya magtagit-tagit diri.
Kawawa sila. Hilin ini. Tanunan kamang ito sa puro.
Iya, pag
Ha? Kamang tayo puro. Uno man na tulang kamakaw.
Kay kapag
Daon, alam mo kaya.
so ayan. So ayan, naputol na po siya. Ayan. So ngayon,
Ilubong na doon dili kay kuma silom na ito ni tanom.
Amo nantay ba?
huwag na. Ano kaya? Ayan. Wait lang. So ayan. Kaya malinis na, malinis. So maghukay tayo ngayon para dito natin tanom yung ano, itanim natin yung minarkot natin na lansones.
Dapat malalim para hindi magalaw yung minarkot. So tama na yan. No? Ayan. Tabunan natin ng lupa.